Kumusta? Ah, naranasan mo na ba yung, alam mo yun, mainis ka sa isang desisyon sa trabaho o kay sa community? Hindi dahil sa naging resulta, kundi kasi parang ang gulo ng paraan ng pagpapasya.
Naku, oo. Madalas.
Base sa mga material na pinadala mo at ang ganda ng paghalo, ah, management insights, tapos may spiritual reflections pa. Yan mismo yung sisilipin natin ngayon, ang mission natin, kumbaga. Ah, unawain kung paano yung paano ng pagdedesisyon eh pwedeng maging pundasyon ng tiwala. O kaya naman, yun pala yung sisira.
Tama ka dyan. Kasi yung bawat desisyon, maliit man o malaki, hindi lang yan tungkol sa kung ano yung pipiliin natin eh. Parang salamin yan. Salamin ng values natin at kung gaano natin pinapahalagahan yung mga kasama natin sa proseso.
Yun nga eh. Madalas, yung proseso talaga ang ah, nagiging issue. Sabi nga dun sa isang source mo, eh, kapag mahina yung proseso, alam mo yon, hindi malinaw o hindi patas o kaya hindi kasama yung mga dapat kasama, ayun, nagkakaroon ng lamat sa tiwala.
Mhm.
Nagiging cause ng confusion.
Oo.
Tapos, bababa yung moral. Pero pag baliktad, pag maayos yung proseso, kahit, ah, kahit mahirap yung desisyon mismo, ang resulta, nagkakaroon ng ownership, mas tumitibay pa yung samahan. Sigurado ako naranasan mo na to, lalo na siguro sa mga team na ano, magkakaiba ng kultura o kaya remote, 'di ba?
Definitely. At dito, dito papasok yung isang napakagandang anggulo galing sa notes mo, yung spiritual dimension. Kasi sa pananaw na Kristiyano, ang pagpapasya, hindi lang yan ah, mental exercise.
Hindi lang logic.
Oo, hindi lang logic. Ito'y isang espiritual na gawain din. Pagpapakita ng tiwala natin. Una, siyempre, tiwala sa Diyos. Gaya ng paalala sa Proverbs three five to six, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo. Ganda nun.
Ah, oo, classic yan.
Tapos pangalawa, tiwala sa kapwa. At pangatlo, pagiging bukas sa gabay ng Espiritu Santo. Alam mo, may halintulad dito sa perpektong pagkakaisa ng Trinidad. Magkakaiba pero isa. Walang sapawan, puro tulungan. Ganda.
Napakagandang pundasyon yan, grabe. Pero paano natin ito, ano, i-connect sa araw-araw, sa mga meeting, halimbawa? Paano isasabuhay yung tiwala at pagkakaisa sa mismong pagdedesisyon? Kasi may mga practical na modelo tayong pwedeng gamitin, di ba?
Oo naman.
Like uh, consensus, yung kailangan lahat agree. Tapos yung leader decided, na leader ang magpapasya pero after makinig. At yung delegated, na ah, pinagkakatiwala na lang sa iba. Nakita ko rin sa notes mo, may mga example pala nito sa Biblia.
Meron, meron. Yung Acts fifteen, yung Jerusalem Council. Parang consensus yun eh, pero guided by the Spirit.
Tapos yung Acts six, yung pagpili ng mga diakono, malinaw na delegation yon. Pinasa nila yung task.
Ah, oo, ano? Malinaw.
At isang halimbawa na para sa akin talagang wow, ay yung nasa Acts sixteen, yung Macedonian Call.
Ay, oo, nabasa ko yan.
Dito kasi pinakita kung paano yung espiritu mismo active na gumagabay. Minsan sinasabi, hindi dyan. Minsan hintay muna. Tapos may vision si Paul, pero ang galing dito, hindi siya kumilos mag-isa agad.
Ah, hindi pala. Akala ko nag-solo flight siya.
Hindi, nakipag-usap siya sa team niya. Tapos napagkaku- napagkasunduan nila, yun yung key phrase eh. Merong communal discernment. Sama-samang pagkilatis kung kalooban ba talaga ng Diyos yun. Kaya ang tanong para sa'yo na nakikinig, gaano ka kahandang bitawan yung sarili mong plano kahit feeling mo ang ganda na, para sundin yung direksyon na pinapakita ng Diyos, madalas sa pamamagitan ng community mo?
Wow, ang lalim nun na. Yung communal discernment. At grabe, direktang konektado pala yan sa tiwala at kung ano ba talaga yung mahalaga para sa grupo. Kasi yung paraan ng pagpapasya natin, parang sumisigaw eh. Sumisigaw kung ano yung values natin. Bilis ba o pagiging inclusive?
Control ba o empowerment? Yun.
Oo. At dito pumapasok yung isang term dun sa sources mo na tumatak sa akin. Emotional ownership. Ang galing din nun, hindi raw sapat na tumango lang yung isip, kailangan makuha rin yung puso para may, toto- para may totoong commitment.
Totoo yan. Kung hindi, baka compliance lang, hindi commitment.
Kaya may mga tools daw na pwedeng makatulong dito, ano? Nabanggit mo yung rapid framework. Paano ba yun exactly para maging mas klaro?
Ah, yung rapid. Simple lang naman yung concept. Nililinaw lang niya yung roles. Sino ba yung mag-R, recommend? Sino yung dapat A, agree? Sino yung P, perform o gagawa? Sino yung magbibigay ng input? At sino yung D, decide? Yung D, yung final say.
Ah, okay. So, linaw lang ng roles.
Oo, parang simpleng paglilinaw lang pero ang laki ng naiiwas ang gulo. At syempre, pag iwas gulo, mas nabubuo yung tiwala.
Makes sense. Pero syempre, may mga ah, dapat ding bantayan, di ba? Hindi naman laging smooth sailing.
Nako, oo naman. May mga panganib din. Yung sobrang participation, for example, kung hindi maayos yung facilitation, pwedeng mauwi sa analysis paralysis.
Ah, yung parang na-stuck na lang, puro discuss, walang desisyon.
Ganun nga. O kaya naman, yung masakit, yung tokenism. Yung kunwari humihingi ng opinion para lang masabing inclusive tayo. Pero deep inside, desidido na pala. Pampalubag loob lang. Mas nakakasira pa ng tiwala yun eh.
Oo nga no. Mas okay pang naging honest na lang sila.
Exactly. Kaya kailangan ng balanse.
Tunay na pakikinig, pero dapat may kasama pa ring malinaw na direksyon at leadership. At isa pa, tandaan natin, malaki rin ang epekto ng kultura. Kung paano tinitignan yung otoridad, yung participation, nag-iiba yan.
Malinaw na malinaw. So, ang paggawa pala ng desisyon, hindi lang siya simpleng task sa checklist natin. Isa siyang ano, makapangyarihang tool o pagkakataon para hubugin yung kultura, yung kultura ng tiwala at pagkakaisa. Sa team man yan, sa organisasyon o sa community. Ang paano ay kasing halaga talaga, baka nga mas mahalaga pa kaysa sa ano.
Oo. Kaya siguro, ang iiwan nating hamon o pagninilay para sa iyo na nakikinig ay ito. Paano kaya kung bawat pagpapasya na haharapin mo, hindi mo lang siya titingnan bilang isang um, problema na kailangan solusyonan, kundi bilang isang sagradong pagkakataon?
Kundi,
Pagkakataon na isabuhay yung tiwala, pagkakataon na makinig sa gabay ng Diyos madalas kasama ang iba, at pagkakataon na patibayin yung pagkakaisa na sumasalamin sa kanyang nais. Paano kaya, ano, magiging isang anyo ng pagsamba yung susunod mong proseso ng pagdedesisyon?
hmm, malalim na tanong yan para pag-isipan.